Hmm, yung mukha eh. For today's video mga friend, mao ni ang nukos nga lumayagan, dagko kay siya lumayagan. So ang lumayagan na ila na jud ni siya nga lain jud ni siya og baho. Bisa kung saan ni siya kalabas lain jud ni siya og baho na jud ni siya iyang baho nga kanang bahong anso. So tan-aw nato ato ni siyang tanggalon ang iyahang baho nga anso. So dire may itong lumayagan nga three pieces dagko siya. So ito na ni siyang inganaon kay sayang kayo ang iyahang kuan ani. Kanang tambok bitaw lami kay ang tambok ani niya. Makuan lang ma kung ato ni siyang hiwa-hiwaon mawagtang ang iyang tambok. So ani na diri. Nabuak na iyang kuan. Mo ni siya tanggalon na ni nato. Kay lami kini siya kaunon. Kaso na ni nato siya hinay para di mabuak to katong murag tubig nga baho siyang anso. Wala na siya. Hmm? Kani ba? Ito ni siyang tanggalon. Kani iyang kinaon. Kani kinaon. Kani siya. Hmm, para siyang bas. Yung mga bas kinaon baho. Lain na siya baho. Kani siya lami ini siya mo ni siya iyang silbing ata. Mo siya magdaglami kani mga tambok niya diri ah. So kailangan gani iniglimpyo nato ang lumayagan. Di nato ilabay ang iyang mga sud sa ginawaan kay lami kay na katurang murag tubig niyo katong iyang kinaon murag itong tanggalon para wa siya baho. So sa paglamas na ni ani kinadaghanan mo daghanon nato ang lamas. Sa mao ni siya nigluto nato aning kuan lumayagan. So wow jud kay ni siya. Wala na siya baho. So nit kani siya na jud iyang pagkalangsi. Wala siya mo gagmay para dili pud ka sa gasol ba tipid pud sa gasol kay gagmay madali man siya mohumok. Lami kay ni siya. Kaya na pero nakaibaw ba mo nga ang kaning lumayagan kay prevent kuno ni og frosty. So kaning ngipon ato sa ni nga naon pagtanggal ang iyahang ngipon. Ito dyan siya tangtangon kami sig kaon ni siya something hugaw, something tae. Mao na yung atong mga lamas, kamatis, bombay, ahos, luya, sili atsal, paminta liso, paminta dahon para pawa sa langsi ug baho sa ato ang isdang nukos nga lumayagan. Wanay daghang chichi burichi, ilunod na ni nato tanan diri. Para diretso na ni. Ing ana ra ipang diretso ra ni tanan siya, tanang lamas mao na may kaluto. This is my pusit. Ako ra ni siyang gisala para dili kay siya motubig kay basta nukos motubig jud ni siyang maayo. Wow.
So timplahan na, na nato siya, gamay asin lang kay medyo kani siya sa dagat, basig mo parat. Nya, punan pa man nato og patis nga gamay, tuyo di ay. Sa Cebu kay patis man gud ang tawag nila aning tuyo. Sa amoa sa Bohol is tuyo. Walay tuyo ang <laughs> nya gamay kuan panimpla bitsin ba ibutang na nato daan. Nya ang atong suka ato sad siyang ibutang daan. Hinay lang, gamay lang, dili na to siya ukayon kundi mobukal para di maaslom. So ingana ra, easy easy ra magluto og lumayagan, parehas ras mag-adobo, maghumba og baboy. So mao ra guys, lami kay ni. Samtang maghuwat ang maluto ato sa ning dukdukon atong paminta iso para butang na pud natong daan. Ibutang diretso gamay lang. Bahi lang nato ang ato ang nya ato na ibutang daan ang atong laurel, usa nato siya takuban. So guys, ang atong siga niani ato ra jung hinayon para di ni siya mokubol. Pero man atong siga ani ato ni siyang tandaon. Hmm, kawaw kahumot, luto na. Basta hinayan ra okay kita jud nimo nga humok na kay siya. Hmm? So hinayon ra ang siga, dili jud siya mokubol. Wow na kayo, humot kayo, makagutom na man siya. Wow. Para masuwayan. O kilawan. Ay. Hmm. Hmm, yung mukha eh. Hmm. Ano ba yun? Thank you for watching sa Lolang ng Feeling Vlogger.